Salamat. Alam mo, Ma'am Bobby, idol na talaga kita. Galing niyo makipagsabayan doon kanina, yung pakikipagbugbugan tapos ang pretty mo pa rin.
Ako, gulat nga ako eh. Akala ko mas gusto mong kasama si Sir Tonyo.
Siguro mas palagay lang yung loob ko sa inyo. Naalala ko kasi ang ate ko eh.
Oh. Bakit namimiss mo ba siya?
Natakot lang ako kasi pakiramdam ko parang wala na akong mapagkakatiwalaan kundi kayo na lang.
May iniisip ka ba?
Dito! Dito! Ayun! Hoy! Bumaba ka dyan, daga! Hoy, daga!
Tayo mga sir!
Walang hiya ka?
Tara, sir! Uy! Tulak mo ako! Sige, sir! Kaya mo yan, sir! Sige!
Hindi kaya!
Isa pa, sir!
Gamitin mo utak mo! Ito na yung bahay, oh! Tabo! Ate, pwede pahiram hagdan?
Wala po kaming hagdan, sir.
Wala.
Opo.
Sige. Tara, tara! Ah, sakit!
Tara, isa pa! Isa na lang!
Huwag ba ganyan?
Ano ka ba?
Yung lalaki kanina, yung nagtangkang pumatay sa akin. Namukhaan ko siya. Kaibigan siya ni Sonny. Ang tawag sa kanya, Bullet.
Sigurado ka?
Namukhaan ko siya eh.
May iba ka pa bang alam?
Ma'am, matagal ko na talagang kutob to eh. Tingin ko, kilala ko kung sino yung amo nila, yung nag-uutos sa kanila. Tingin ko siya rin yung nagpapapatay sa akin.
Sino?
Si Victor Santiago.